Merry Christmas, Tay. Bago ko makalimutan. After, ano ba? 2, 9 years. Ngayon lang ulit ako nakapagpasko dito. Kaya lang, wala ka na, tatay. Sayang. So, ayan. Binila lang kita ng bulaklak para papasko <laughs> ko sa'yo. Ngayon lang kita mahawakan. Ngayon ko lang nabuksan. Finally, kinakabahan ako. Kinakabahan ako. Wow. Ito yung favorite mo. Flashlight mo. Sombrero mo. Paborito mo to, tatay. Dito pa yung salamin mo. Sakit na. Bigat. Oh. Bigat.
So habang umuulan ngayon, sobrang lakas po ng ulan dito.
Anong oras ang biyahe mo na Quirino? Hindi na lang ipagpabukas.
Meron yatang bagyo. So habang umuulan, pero ngayon tumila na, tayo'y magbabalot ng ating
Kaya, gaano ba dyan? Parang pitak lang? Hindi naman, ano, yung parang bagyo, hindi naman.
munting regalo. <laughs> Magbabalot tayo. Meron akong binili kanina nung lumabas ako.
Ay, dito medyo dito malakas.
Nung bumili ako ng bulaklak,
Eh, tingnan-tingnan mo yung biyahe mo, baka abutan ka baha.
bumili ako dito kahit mga simpleng regalo lang.
Ano yung bibilang mo? Sabi mo, i-Gcash ko na dito yan.
At yan, bumili tayo nitong, pinabili ko tong wrapper na to na 3 piraso yata to, 25 pesos.
I-Gcash ka naman. Tinatanong ni Mami, ano daw regalo mo sa akin?
Pagpasensya nyo na yung asawa ko, maingay, nagyayaw-yaw siya.
Bakit ba?
At yan, so tayo
Ay, wala man akong ano, 2,000 lang yung bawas na nga, ay 2,000 eh.
magrarap ng pangregalo.
Lamnan mo nga ng madagdagan.
Tapos bumili din ako nitong ano, ganito, lagyan natin ng pera.
Pang ano,
So ayan. Tapos mamaya may mga pag-games-games din kami, pati sa mga aso may pag-games din kami. Sayang nga lang hindi kompleto tong Pasko namin kasi yung kapatid kong babae tsaka yung asawa niya at yung mga anak niya, wala sila dito.
cash in, cash out.
Nasa probinsya sila, so sayang.
Kaya nga wala nga laman yung ano ko, 2,000.
Tapos si tatay nga,
1,900 na lang.
wala na si tatay. So perfect sana kasi the last time na Pasko ako no, dito is 2015 pa.
Buuin mo na ng 4,000.
At single pa ako ng panahon na yun. So after ilang years ba? 9 years. Ngayon lang ulit ako nakapag-Pasko dito.
Ay, yung bayad doon sa nabigay na.
Pero ganun talaga. Kahit malungkot, kailangan pa rin nating i-celebrate kasi may mga mahal pa rin naman tayo sa buhay na kapiling pa rin natin.
Hindi, ibig ko sabihin, paano ba sila na nagbabayad doon? Sila, pa Gcash to Gcash na sila, gano'n.
So, i-enjoy natin. Ay, kahit pa sabihin natin hindi tayo kompleto. So, yan, mag-wrap lang tayo dito.
Eh, ikaw nagdadala?
Ano ating handa?
Spaghetti.
Spaghetti. Ito ang ating share. Hindi po kami dito kakain sa kabila pong bahay. At ito pong aming tuka. <laughs> Spaghetti. Tapos itong buns na to, tsaka yung siomai. So yan po yung aming share. Pero sa kabila po, meron po din silang lulutuin na pang Noche Buena. I-arrange natin tong mini buns. Uy, naghugas na ako ng kamay ha. Buns. Amoy mo.
Nangangamoy na.
Amoy ube. No? Bakit ube? Taro, di ba? <laughs> Lutuin natin. Ano to? May meat din to?
Ha?
May...
Wala. Ube flavoring lang.
Wala.
Pwede siyang fry.
Fry.
Pwede siyang pa-steam. Pwede siya sa oven.
Yan siya, oh. Diba? Look at that. Very nice. Nice. Sunod naman natin yung isang layer.
Madali.
Ilang piraso to?
30. Ba't nandito?
30 pieces. Imagine, oh, 30 pieces. Meron din kami nitong chocolate at saka coffee. Pero ang chocolate, out of stock siya. Imutang ingay mo!
Bawang.
Anong kailangan mo?
Ano?
Bawang.
Bawang?
Print nyo lang to?
Ha?
Ito yung handa nila. Wow! Ito ba yung ano? Buko salad. Ano yung kuya? Kuya? Ay, ito ano to?
Oy.
This is
Kani.
Yun yung sinasabi mo. Ano yan?
Kani nga.
Kani?
kani.
Wow, leche flan.
Without N?
Pansit.
Kani?
Oo!
Uy na.
Inaamoy.
Uy!
Ang tawag din? Giniling. Ito,
Nilak mo yung kwarto?
oo, oh, nakalak.
Yun lang, kain lang ako.
Parang di na 40 ah. <laughs>
Ay, ano naman.
Shanghai. Ay, Shanghai ba?
Siomai.
Siomai.
Siomai pala.
Japanese siomai.
Tapos ano to? Baboy?
Ketchup.
Yes, pork.
Ketchup barbecue.
Pork.
Pork barbecue.
Ba't para irihilaw pa?
Tapos yan yung spaghetti.
Ketchup yan, ketchup.
Yun yung ano, buns.
Ube siopao.
Oh, daming handa ah.
May football.
Lahat kami nakakulay green. Outfit check. Bunny.
<laughs> Money.
<laughs> Walang pakialaman.
Lola, Hawaiian.
I got bear.
<laughs> Ano ka dyan?
Beer.
Fruit. Ikaw, Timo, ay, Jeshron.
Masulat. Whatever.
Heart. <laughs> Tapos ano to? May prutas pa. Ay! Ano yun? Ano yun?
Ano ginawa?
Wala.
Pumutok. Pumutok ang
Naku, nagulat man ako. <laughs> Bakit?
nakaipit to.
Boy, wala akong ginagalaw.
Tinanggal ko.
Naku, sinet up mo ako, no? Jason, dito ka sa gitna.
Dito ka maupo.
Already.
Dito ka dito.
Man. Ilang seconds?
10.
Yawa man. Walang tunog.
Oh, let's pray. Lord in heaven, salamat po Panginoon sa inyong pong pagpapala po sa amin, sa inyong pong biyaya, sa inyong pong kaloob na nasa amin pong hapagkainan. Dalangin po namin, Panginoon, na kayo patuloy na magpala, magbasbas sa pagkain namin tatanggapin, maging kalakasan ng aming katawan na kayo pong patuloy na mag-provide, Panginoon, sa aming pong sambahayan, Panginoon, sa inyong pong biyaya, Panginoon, tulungan kayo po, Panginoon, na patuloy po kayong unahin, Panginoon, ang inyong kaharian, Panginoon, sapagkat ang pangako nyo, ang mga bagay-bagay ay susunod na lamang po sa amin. Salamat po sa biyaya, maging sa diwa ng Pasko na minsan po ay kayo ay pinanganak upang kami po ay tubusin sa aming pong mga kasalanan. Salamat po, Panginoon, sa pag-asa po ng kaligtasan na dahil po nagmumula sa inyo. Ito po dalangin sa pangalan ni Jesus.
Eh, nasa prison.
Oh, bilis na!
See?
<laughs> Oh, pawala, para katulad ulit dati sa baril, ha?
Go!
Oh! Ooh! Ooh!
Kuha, kuha doon!
Nandun!
Oh!
Ay!
Oh! Oh!
Ah! Yo, kunin!
Dali! Oh! Oh! Hawak kagat!
Kunin!
Kagat!
Yeah!
Oh!
Ano?
<laughs> Daya!
Ano? Ano? <laughs>
Walang ganyanan.
Wala, wag mo hawakan.
Yabo, yabo.
Madaya kayo eh.
<laughs> Nakakuha!
Nakapo.
<laughs> Namumuha yung isa.
Oh, ano ka? Oh.
<laughs> Sipit na yan! <laughs>
Oh.
O yung malaki talaga kinuha.
Allah, oh.
Go!
Oh.
Oh. Ishi, bilisan mo!
Ishi! Ito, Ishi!
Ayun!
Ito, maliit!
Wala tutuon.
Yabo, yabo.
Ibaba mo!
Ay, hindi niya kaya. Hindi niya kaya kasi nga yung paa niya.
<laughs>
Abot, Roxy! Roxy!
Oh,
Ang daya nito, inaano niya kay Sky!
Uy, ang duga niyo!
Sige, Roxy!
oh.
Si Roxy magaling kumuha to eh.
Oh, good job!
Hawakan.
Oh, si Magic!
Kaya itabi si Ishi, tayo ka
Magic! Si Magic di ba
Ah.
doon, Ishi.
nakakuha?
Ah, baliktad naman, Sky E. Sa kabila.
Daddy, kinakawawa niyo si Magic.
Hinawakan na niya.
Hindi na... Ay, ito, hindi na ka.
Oh.
Si Roxy nakadalawa na.
Oh, bilis, Sky. Oh.
Si Sky wala pa. Ay,
Ano? Oh, nakaisa na yan.
Ah, kasi hindi, wala pala siyang ngipin sa baba.
Sino?
Si Sky.
Ba?
Apat ang wala niya dito, kaya hindi siya makakahugot.
Ah, tingnan mo.
Hindi, nagbibigay.
Ayun na, nalaglag na. Ayun na, ayun na. Eto.
ay,
Sky, eto, ito, ito, ito.
are!
Ito, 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 ito. Sky! Sky!
Ay, hindi yan. Kamay mo yan.
Oh. Si ano, si Ishi! Bigyan mo si Ishi!
Shi, punta na, Shi!
Ala.
Kawawa naman.
Si Ishi, hindi pa nakakaubos.
Oh, ayan.
Kunin mo na!
Patrick Lilit, abutin mo!
Oh, wala na. Oh, meron pa. Maliit pa. Bilis mo.
Ba, nasaan ba yun? Ito pala. Oy! Roxy! Uy, kanina pa yan! Malilinis niya na ng semento.
Nalinis na yung simento! Oh. Oh.
Kinuha siya ganun.
Dinala, ano lahat.
Ala, madumi na yan.
China.
Oh, pera.
Oh.
Kuha ka pera. Hingi ka pera.
Brazil.
Alis ka dyan.
Wait lang.
Brazil.
Brazil.
Wala na.
Japan.
Talo na.
Ba yan? Hong Kong.
Japan.
Teka.
Italy, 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 Italy.
Dali, ang dali.
Italy.
Oh, patay. Hindi ako bobo.
Spain. Spain.
Huwag muna kayo aalis.
Oo.
United Kingdom.
Huwag ka muna aalis.
Naku, baka ako na mga
Tama yan.
Next.
ano.
Patay ka, Patrick.
South Africa.
Ah, mali.
Tama.
South. South Africa.
<laughs> Ano, Britain?
Britain. Croatia.
Ah! Oh, next.
Canada.
Canada.
Oy, dito ka!
Greece.
Teka lang.
Diyan ka!
Galing!
Oh.
Kaya pala nangangamoy.
Naku, baka ako na yan. Talo. Mexico.
Tama.
Mexico.
Mexico.
Ano pa, sige?
Germany. Tama na yan.
German, huwag ka muna aalis.
Tama na yan. Tama, tama. Germany.
Oh.
France. Oo. France.
Naku, baka tayo na.
India.
Naku, baka ako na yan.
India.
Wala mo na aalis.
Ay.
South Korea.
Ay, mali.
Mali.
South Korea.
Mali, Palmolive.
Exit mo na.
Hindi ko alam kung saan.
Wala, wag na.
Si Jose Mari Chan.
Korea lang.
South Korea.
Oh, tama na yan.
<laughs>
South Korea.
Next.
Saudi Arabia.
Mali.
Tama.
Tama.
Saudi Diba?
Oh.
Argentina. Argentina.
Oh,
Lionel Messi. Argentina.
Wow.
Baka ako yung ko na mababak.
Vietnam.
Vietnamese.
Naku, baka ako na yung good.
Wala ka ba ng Tito Patrick?
New Zealand?
Ah, mali!
Ang dali!
Ah!
Oy!
Pinagtulungan ah!
Oh, next!
Oh, ano yun?
Oba.
Ang dali! Ang dali! Ang dali!
Iran.
Yan!
Ah! Hindi sa inyo, Kenya!
Sayang.
<laughs>
Sweden! Sweden!
Oh, here ka pa?
Sweden! Sweden!
Oh. Audrey.
Na.
Wala, wala.
Ano yan?
Patika.
Ano yan?
Nigeria. <laughs>
Wala! Pinapagpag ko!
Oh.
Wala!
Si Jessera na lang ang wala.
United States of America.
Oh.
Ang dami mo na
Lola yung phone ko na lagot ako.
Kanino yan? Kay Lola niya.
Oh.
Malaysia.
Oh, ang galing! Ah, basic!
Next.
Huh.
Mali. Wala na. Talo ka na.
Norway. Norway.
Hindi. Switzerland.
Denmark.
Ah. <laughs> Next.
Portugal.
Portugal.
Tingnan yung itsura. Tingnan yung itsura.
Ah, next.
Nalalo ko yun.
Finland?
Ukraine.
Ukraine!
Ay, Ukraine.
<laughs> Alam, pinagtutulong. Uy! Next. Tama na.
Hindi ako yun!
Oh.
Turkey. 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 Turkey.
Mali!
Ah! <laughs> Oh, next.
Philippines!
Hindi wala na. Wala na nasa ni Jezron.
Ano?
Thailand! Thailand!
Oh. <laughs>
Ang dahil ni Jessera, binundol.
Ay, hindi.
East Timor!
Hindi!
Mali.
Colombia.
Oh. Next. Oh, uli. Team.
Huwag niya ba't kaya kasi lalabas sa akin?
Bakit pagka ikaw ang daming tumutulak ba?
Oh, man.
Alam ko yan!
Pakistan!
Ako! Iran!
Ah!
Uy, sobra na yun.
Ang hirap!
Uy, wala na. Wala, hindi ko na. Denmark?
Hindi.
Norway!
Norway. Next.
Ako may papasko sa kanya. Aywa. Merry Christmas.
Wow, thank you very, very big.
Buksan mo na.
Very, very big.
Punyesa. O sa akin na.
Ito, lollipop.
Lollipop.
<laughs> Pangtinda. Lollipop.
Maganda daw pag winawasak.
Sinisira niya, Nay.
Gaganon para marami pang dadating.
Ano ito?
Cellphone.
Thank you.
Oo. Pero bibilang pala baterya. <laughs>
Ay, nakakalimutan.
Oh, calculator.
Thank you. Ano naman, ano? Tsinelas.
Hindi ah. Salwal. Ay, panty pala.
Ante, ano
Galing palengke, Nay.
Isang panty nyo kasi ano na eh.
Ay, sa tagal na noong panahon, ayan pa yung Facebook niya. Pero doon na ako dyan, ang lalaki ng binili ng magkapit. Oh, adi tsinelas.
Ah. Kasya sa ina?
Kasya.
Kasya yan?
Sukat.
Ano na naman yung ito binili?
Aywa. Ako din. 10 piso lang yan na ya. Yung buwan, nakasobre pala.
Thank you, thank you sa inyo.
Welcome, Nay.
Maliit lang yan, Nay.
Maliit lang yan, Nay. Ah, kagabi akala ko nito green.
Aywa. May bag. Ako po walang ano, regalo natanggap. <laughs>